Mahigit isang linggo matapos ang pag-atake ng Hamas sa Gaza City, balik-bansa na ang mga Pilipinong naipit sa giyera. At live mula sa NAIA Terminal 3 sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio. Elaine, anong update dyan?
Cheryl, ligtas na nakauwi ng bansa ang 16 na OFW na naipit sa kaguluhan sa Israel, kabilang ang isang buwang gulang na sanggol ng OFW. 17 sanang OFW ang uuwi ngayon, pero may isang OFW ang naiwan sa Abu Dhabi matapos makaranas ng chest pain o pananakit ng dibdib. Lumapag pasado alas 3 ng hapon sa NAIAng flight EY594 mula Ben Gurion Airport sa Tel Aviv sakay ang 16 na OFW. Ayon sa pamunuan ng Department of Migrant Workers o DMW, ang ilan sa mga umuwing OFW ay napilitan ng mag-resign sa trabaho sa Israel. Kabilang sa 16 na umuwing OFW ngayong araw, sina Maylene at Kathleen na ikwinento ang kanilang naging karanasan ng maipit sa gera.
From Gaza will go to the part po sa amin. So, traumatic po yung sound para sa akin. Kaya po naisipan ko po, uwi na lang po ako kaysa po kikita ako ng malaki. Pero yung mental health ko po hindi na po healthy.
Message ko po, sana po ipagdasal po natin lahat yung mga Pilipinong nandun sa Israel na safe po sila at sana po yung mga lahat ng nawawala makita na. Alam ko po napakasakit sa family po nila.
Nagpaabot naman ng tulong pinansyal ang OWWA at DMW. Sasagutin din nila ang hotel accommodation hanggang sa makauwi sa kanilang mga probinsyang mga OFW. Pati naman ng TESDA at DSWD nangako ng livelihood at scholarship program. Ang Department of Health naman bibigyan ng psychosocial counseling ang mga OFW. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nasa 78 na Pilipino ang nasa Rafah Crossing papuntang Egypt at naghihintay pa rin na makapasok. Mahigit 100 Pinoy naman sa Gaza ang hindi makalabas dahil sa tindi ng sitwasyon doon. Cheryl, ayon sa DFA, bukas o sa Biyernes inaasahang darating sa bansa yung second batch ng mga OFW na uuwi mula Israel. Yan muna ang latest mula rito, balik sa inyo.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.